Pwede ba mag-resign sa DepEd maski naay loan sa G S I S? So ang tubag ana, pwede kaayo. So unsa may himuon? Ang first step is moadto ka sa G S I S office. So ingnon nimo nga mo abroad ka or magnegosyo ka o tapos kung pwede nga ipa-reconstruct nimo imuhang loan. So mag-agree mo didto sa mga terms nimo og payments. Then mag-promise ka nga i-over the counter na lang nimo imuhang payment sa imuhang loan. So ako dati naa ko'y G F A L before ko nag-resign. So okay naman siya. Ang gihimo nako, gi-over the counter lang nako akong bayad. So kung mag-abroad ka, ayaw lang ka worry nga naa kay loan sa G S I S. Ang importante, naa kay intention jud nga bayaran imuhang utang sa G S I S. So katong question nga kung pwede ba mag-resign maski naay loan sa G S I S, pwede kaayo. Basta bayaran lang jud ang utang. Salamat.